pinakialaman na naman niya yung ate niya. Nakita niya, nakapatong dyan sa tubig. Oh. <laughs> Ito namang isa. O, oh, ayan. Nagagalit na. <laughs> Sige. <laughs> Hindi yan titigilan. Hanggat di yan binababa dyan. Ayan. <laughs> <laughs> Sige, lang kayo magharutan. Oh. <laughs> Sige pa. Sige. <laughs> Yan. Mm -hmm. Nangigigil na, oh. Nangigigil na yan. Ano? Kaya pa? Ayaw mo pa, mm ha? -hmm. gigigil na, eh. Gigil na, gigil na. Pero yung isa, oh. Sige lang. Diretso lang kulit niya, oh. Mm -hmm. Sige pa. Sige pa. Sini kulitimu ya oh, kan gulung dah, sih kaya apa batik kaya mah, kaya mati. kaya mah,